So ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat ngayong araw. So ngayon po, update po tayo sa ating mga sinalang na itlog. So ito na po yung ating mga itlog sa ating pong incubator. Loaded pa rin po tayo at gawa na nagsalang po tayo ng isang tray ulit ngayon. So ito naman po, papakainin muna po natin ang ating mga sisiw na week old, mahigit na po ito. So ito po, ano po ito, 24 pieces. 26 pieces na po sila lahat ang naandyan sa loob ng brooder na medyo malaki-laki. So ito po sila ay mabubuhay na po sila, itong malalaki na kahit hindi na po ilawan. Yung maliliit, medyo maliliit pa po, pinaghalo po kasi natin. Week old pa po yan. So ibig sabihin kailangan pa po nating ilawan yan. So atin po yung pinapakain ngayon. So ayan, yung breed po niyan sa mga nagtatanong, Rhode Island Red po yan, na pure Rhode Island Red. Yung medyo malalaki na po, ayan po ay Shamo po natin na Dompo strain po. So eto po, wala pa po itong nagmamayari. Pwede pa po natin ito inquire at saka tingnan po natin kung tayo po ay makakagusto, makakatrip. Pwede po nyo akong i-PM at puntahan po dito sa bahay para makita nyo naman po ang parents ng mga sisiw at saka yung po mga sisiw personally ng inyong po makita. So dito po sa second box naman natin, ito po ay ayan, mga Shamo po yung mga black, brown, yan pong mga medyo red naman po, ayan po ay Rhode Island Red. So ayan, dito ang laman po nito, ito po sila ay 30 heads po sila, 31 ata. Dito po sa ano na ito, itong box po na ating pinapakita. Ayan. Sa dito naman po sa ikaduhang box, ay bali pangatlo na po itong box. Ito ang laman naman po nito ay exactly 30 pieces po. So ayan naman po ay mga pula, Rhode Island Red pa rin po yan. So yung ibang klase po yung breed rin niya, mga itim, eh, hindi po yan Rhode Island Red. So in total po, 27 plus 30, 30, mahigit 60. Nasa ano po ito? Lahat po ng sisiw natin dito ay nasa 80 na po yan, mahigit siguro ang sisiw po natin. Salamat!